Sa silangang baybayin ng Luzon, sa pagitan ng malawak na karagatan at ng masiglang kalupaan, isang sinaunang bantay ang tahimik na nagmamasid sa paglipas ng panahon. Hindi siya humihingi ng papuri o pagkilala. Sa katunayan, para sa marami, siya ay isang malayong tanawin lamang sa abot-tanaw. Ngunit sa bawat pagdating ng unos, sa bawat pag-aalburoto ng kalikasan, siya ang unang humaharap sa panganib. Ito ang Sierra Madre, ang pinakamahabang bulubundukin sa Pilipinas, isang gulugod ng lupa na umaabot mula Cagayan sa Hilaga hanggang Quezon sa Timog. Pero higit pa sa isang hanay ng mga bundok, ito ang ating likas na kalasag, ang unang linya ng depensa laban sa hagupit ng mga bagyong nagmumula sa karagatang Pasipiko. Taon-taon, humigit kumulang dalawampung bagyo ang pumapasok sa ating bansa. At karamihan dito ay dito unang sumasalpok. Isipin niyo na lang isang super typhoon na may dalang hangin na umaabot sa daan-daang kilometro, bawat oras ang buong bilis na paparating sa ating mga komunidad. Pero bago pa man ito makarating sa atin, si Sierra Madre na muna ang kanyang makakaharap. Sa kanyang matatayog na tuktok at malawak na kabundukan, ang malakas na hangin ay nababasag at humihina. Ang tila walang katapusang buhos ng ulan ay nasasalo ng kanyang mayabong na kagubatan. Pinipigil niya ang biglaang pagbaha sa mga kapatagan na nagbibigay ng mahalagang oras para makapaghanda ang mga tao. Dahil sa kanyang tahimik na sakripisyo, milyon-milyong buhay ang naliligtas. Ang mga tahanan, kabuhayan at komunidad sa Cagayan Valley, Central Luzon, at maging sa Metro Manila, lahat tayo ay nakikinabang sa kanyang hindi matatawarang proteksyon. Siya ang dahilan kung bakit ang isang posibleng delubyo ay nagiging isang pagsubok na kaya nating lampasan. Ngunit ang ating dakilang bantay ay sugatan. Sa paglipas ng mga dekada, unti-unti siyang kinakalbo ng ilegal na pagtutroso. Ang kanyang mga ugat ay nilalason ng mga mapanirang operasyon ng pagmimina. Ang kanyang katawan ay tinatapyas ng mga proyektong hindi isinasaalang-alang ang kanyang kahalagahan. Ang kalasag na matagal nang nagpoprotekta sa atin ay unti-unti nang nanghihina. Sa bawat punong pinuputol at sa bawat bundok na natitibag, nababawasan ang kanyang kakayahang harangin ang bagyo. Sa bawat pagkasira ng kanyang kagubatan, tumataas ang panganib ng mga landslide at flash flood na siya mismo ang dapat sanang pipigil. Tanungin natin ang ating mga sarili, kung siya'y tuluyang mawala, kung ang ating bantay ay tuluyan ng bumagsak, sino pa ang haharang sa susunod na delubyo? Sino ang magtatanggol sa atin, sa ating mga pamilya at sa mga susunod na henerasyon? Ang Sierra Madre ay hindi lamang isang bundok. Isa siyang bayani. Isang bayaning hindi nagsasalita ngunit patuloy na nagliligtas. At tulad ng lahat ng bayani, kailangan din niya ng ating pagkalinga at proteksyon. Panahon na para suklian natin ang kanyang kabayanihan.
Iligtas natin ang Sierra Madre para patuloy niya tayong mailigtas. Maraming salamat sa panonood. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito.